So isang magandang magandang gabi mga kalagaslas. Nandito tayo sa ating spot ngayon. Tayo'y mangingilaw ulit. Ayan, ang mga mangingilaw. Tayo start na. So guys, nandito tayo sa ating spot sa Tilapiyaan. Mababaw ang tubig ngayon. Subukan nating mang-hunting. Sana tayo makadali. Ay, nalabo. Ganun bangkang dumaan. So guys, manghunting tayo ng palaka. Palakang tubigan. Ay, ang bilis. Mabilis. Maliliit pa ang palakang tubigan. Hahantingin natin yan ngayon. Yan ang hahantingin natin. Ayun, adun, adun, dun, dun. Mabilis. Ay, ang bibilis. Wala, hibas ngayon eh. Kailangan talagang yan ang ating mga hunting ngayon. Walang tubig ang pangilawan. Doon guys, may palaka doon. Unat. Pinapalo ko na lang mga kalagaslas yan, ganyan. Yan, palakang tubigan yan. Kadali na tayo. Dito tayo sa kate. Marami niyan dito eh. Yun pa, meron pa dito. Sala. Ayun. Ay, ang bilis. Sa kate, marami niyan dito. Doon may palaka doon. Sana madali natin. Palakang tubigan na lang tayo. Oh, ayan mga kalagaslas. Oh. Pwede na yan.
Ito malaki-laki ito mga kalagaslas. Palaka na to. Ayan. Ayun sa ilaw na yun. Pupukpukin ko na lang. Ito yan mga kalagaslas oh. Madami na pala ngayon palakang tubigan. Pwede na manghunting ng manghunting nito. Masarap din to eh. So yan mga kalagaslas oh. Yan, katang kabayo yan. Hinuhuli rin namin. Ayan mga kalagaslas oh. Matataba ito. Ayan. Bibilis ang katang kabayo. Ayun sa taas. Sana makuha natin. Ang bibilis eh. Yan huli. Ayan na yan. Masarap kasi ito. Itong katang kabayo na to. Ito sa iba ang tawag ay karaskas. Ayun palaka. Papaluin na lang natin ang ating gulok. Ayan o. Ayan palaka yan. Dali. Palaka at karaskas ang ating hunting ngayon. Walang tubig ang tilapyaan at ang ating alimanguhan. Yung mga kalagaslas, meron doon palaka. Ayun. Sa ilaw na yun. So ayan mga kalagaslas oh.
Try na lang natin palo. Ito mga kalagaslas, oh, malaki-laki ito. Papaluin na lang natin ang gulok. Nandito tayo sa loob ng magubat na mga bakawan eh. Mga hunting tayo ng palaka. Dito kasi yan marami kasi ito hindi napapasok ng gaano ng tao. Yung laki, katang kabayo ay nasa tubig na. Sayang. Laki pa naman. Yun, laki rin nun, nasa butas. Ang bibilis. Ilalim ng butas. Pre! Mga kasama ko na dun sa ilog. Tayo dito sa loob ng mga bakawan na yun, katang kabayo. Yun, bilis. Oh, huli. Yan, yan, ganyan ang mga kalagaslas, oh. Yan ang katang kabayo. Yan ay karaskas ang tawag ng iba. Yan, gubat ito. Gubat na gubat. Ito pala ka, ito maliit lang. Unat ah, nga nga ah. Yan mga kalagaslas, oh. Kaway-kaway sa kumakain ng palakang tubigan. Yan lang ang mayroon tayo ngayon na bihaya. Itong biyaya na binibigay sa atin. Sa pangilawan natin ng isda eh walang tubig. Mamaya pa ang laki ng tubig. Hating gabi. Ayan mga kalagaslas, ang lalaki ng katang kabayo.
Lalaki ng katang kabayo dito. Sakit lang manipit. Ayun mga kalagaslas, naglalakad ron. Laki. Katang kabayo. Ito. Ang laki nito, babae. Ayan o. Ginagama ko lang yan. Pre! Wala yung mga kasama ko. So mga kalagaslas, may dinadala tayong alimango rito. Ito pa yung ito. Naglalakad pa yung isa. Oh. Ito, dinukot nasa butas eh. Yan. Ito mga kalagaslas oh. Ay, yung isa, naglalakad ng isa. Ang tayo mawala, kawala pa. Ayan mga kalagaslas, isang malaki, isang maliit. Ito yung isa, medyo malaki-laki na. Sugatan pa ako. Sipit ako eh. Ayan mga kalagaslas sa paa ko. Talian natin, may tali tayong dala. Baka masipit pa eh. Makasipit pa ito. So ayan, sa paa natin, medyo malaki na yan. Hindi natin akalain makadali tayo dito. Sa gubat. Wala sa ilog. Nasa bakawan tayo eh. Talian natin para maganda. Hindi tayo masisipit.
Hindi pa ako sanay ito, maigi magtali. Kaya hirapan. Yan. Hugasan natin, putik. Yung mga kalagaslas, may nakita pa akong isa dun. Sa lugar dun, bumaon. Puntahan natin. Ito mga kalagaslas, dito. Alimango rin to. Nasa lamaw lang ng tubig. Alo no, mga kalagaslas. Oh. Ayos to. Magandang biyaya dito sa lugar na to. Salamat sa ilog na to. Ito yung mga lamaw dito sa... May alimango pala dito. Kala ko palaka lang nakukuha dito. May alimango pala dito mga kalagaslas. Hindi ko kalain no. Nakadalawa tayo. Bali tatlo. Dito natin to lagay sa bag. Huwag natin sama dito sa palaka natin at saka katang kabayo. Ayan oh. Hindi ko pa nahugasan to. Hugasan ko muna. Ito yung mga lamaw-lamaw lang eh. Oh, hindi mo kalain dito. Meron pala dito. Tuwa na naman ang aking anak nito. May alimango na naman siya. Ang tali natin, baka tayo makakita pa eh. Kala ko palaka lang meron dito, pati pala alimango. Magubat lang kasi ito eh. Hindi natin akalain na dito pala sa magubat na to meron ding alimango. Kasi nahunting lang talaga namin dito eh, mga kon eh. Katang kabayo at saka yung palaka.
So mga kalagaslas, may alimango rito. Padalwa. Dito, may gagamain na lang natin. Dito, huli na. Mga kalagaslas, yung mga babae pa naman. Aray. Sus, masipit pa tayo. Talian na natin. Ayan o. Malaki rin yan. So ayan mga kalagaslas, alimango. Jackpot, ayan o. Ayan mga kalagaslas, laki. Ayan. Huli na mga kalagaslas. Ay, sinipit yung plastic. Ba, puro babae ang alimango rito mga kalagaslas. Mukhang swerte tayo ngayon. Ngayon ko lang pinuntahan ang spot na to eh. Ngayon mga kalagaslas oh. Talian natin para tayo hindi masipit. Panlima na natin ito mga kalagaslas dito. Nasa labas lang pala dito ang alimango. Tayo masipit pa eh. Puro babae pa ang alimango. Ganda. Oops, okay. Bah, luwag ah. Higpitan lang natin mga kalagaslas. Huwag tayo masipit. So ayan ang mga kalagaslas oh. Babae.